Nay, magandang hapon.
Magandang hapon din po, idol.
Kasama ni nanay yung anak niya, si Ma'am Pamela.
Pamela.
Ma'am Pamela.
Magandang hapon po, sir.
So si nanay is seventy-three years old at birthday niya today.
Apo, seventy-three na po.
seventy-three. Pakanta na natin. Ayun. Ayun. Oy, may, may cake kami. Ay, sige, pakita yung cake. Ay, ah, ah, may sumayaw pa.
May dancer ka pa, nanay. Ah. May dancer ka pa, nanay.
Okay. Ayan. Ah, wag, wag tayo mag-apoy. Okay.
Ay, naiiyak na po si Nanay, Idol.
Ayan. Tears of joy. Happy birthday po, Nay. Okay, dyan na sa tabi nanay. Si nanay ay merong sampung kapatid.
Opo.
Okay. Si Cristita Banlero, yumao na. Tapos pangalawa, si Renato Barrientos, yumao na rin. And then Noemi Relano, ito, buhay pa. Monica Chavez, buhay pa. Felipe, Felipe Barrientos, yumao na. Of course, si Nanay Linda. Apang-anim po pala si Nanay.
Opo, and Idol Raffy,
Si...
Opo, sir.
hindi niya pa po alam na unless ngayon niya lang po nalaman na yumao na po yung kanyang mga kapatid.
Oh. Oh, sorry.
Wala pong kaalam-alam. Bali, nalaman lang din po natin as of today, Idol Raffy.
Okay.
Opo.
Okay. And then Trinidad Barrientos, yumao na. Hildo Barrientos, ito, buhay pa. Artetlita Arancillo, buhay pa. And Miriam Panes, buhay pa. Ayun. Nay, na-contact po namin si Ray. Yan, si Tatay Ray. Ito yung si uh, Renato, if I'm not mistaken, tama?
Tama po. Siya po yan.
Tatay, Tatay Renato. Taga saan po kayo? Si Nanay.
Taga Olongapo City po, Zambales.
Olongapo. So, matagal nyo na po hindi nakita lahat ng kapatid nyo. Ilang taon na po?
Ah, ano siguro po yung.
Mga fifty-five years old po. fifty-five years na po.
fifty-five years. So, lahat sila dati taga Olongapo, tapos nagka nagkahiwalay-hiwalay.
And, hindi po, sir. Si nanay po taga Roxas City po. Nung eighteen po siya, lumuwas po siya mag, para magtrabaho.
Mm. Lumuwas siya from Roxas City at napunta ngayon sa Olongapo.
Roxas po. Pumunta po ng Manila, tapos napunta po ng Olongapo.
Ayun.
Yan po.
So, yung roots nila is Roxas City.
Opo, opo, sir.
Ayun. Nung pumunta si nanay sa Maynila, ano pong naging trabaho?
Lahat, ano po, mga kat- katulong, nagtitinda, opo, labandera.
All around. Ayun. Ilan po kayo magkakapatid, Ma'am Pamela?
Kami po seven.
Si tatay nasaan po?
Patay na po.
I'm sorry to hear that. Okay.
At si nanay po nakatira sa inyo.
May bahay po siya. Kapitbahay lang po namin siya.
Ang kapitbahay. Eh sino po nag-aalaga kay nanay?
Kami rin po magkakapatid.
Ang bait niyo naman, very good. Mag-isa lang siya sa bahay, sa tabi ninyo ng bahay niyo, pero kayong magkapatid tulong-tulong alagaan siya.
May... Opo po.
Napakabuti niyo magkakapatid. Bless you all.
Thank you po.
Sana all. Sana ganon. Kasi meron mga anak na kapag si nanay matanda na, pinapabayaan na ni si ni si Hoy. Ito sila, na, napakabuti niyo po.
Pinapasapasahan. Opo.
Ma'am Pamela, ako po'y sumasaludo sa inyo.
Salamat po.
Hanga-hanga po ako sa inyo, sa kabaitan niyo. Makausap muna natin si Chairwoman D Y Y Balpongo ng New Gia, Maayon Capiz. Chairwoman, ayan si Chairwoman.
Po, Senator.
Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon man po, sir.
Opo, ma'am, kilala niyo ba si uh, Renato Barrientos o Ray? Kilala sa alias na Ray?
Opo. Opo, kilala ko po. Nandito po siya sa tabi ko.
Ay, salamat! Nako, uh, Chairwoman, pwede ho namin siya makita at makausap. Ayan.
Ma'am.
Ayan na.
Opo, ito po.
Ah, sige, pakipasa lang po. Hello po, Sir Ray.
Hello sir, magandang hapon.
Nay, kausapin mo yung pamangkin mo. Okay, Sir Ray, kakausapin kayo ng tita niyo, mag-usap kayo. Nay.
Hello te.
Naiyak si na, ni nanay. Naiyak siya. Naiyak siya. Yan po, pamangkin niyo po yan. Anak po ni, ni Tate Renato. Sir Ray, naiyak po siya.
Hello, pangilang kanino nila to?
Bunso po ako. Inipo ko te, inipo.
Nakita niyo na po siya ng personal, Nay? O hindi pa ngayon lang, simulat sa poll?
Hindi pa po.
Ah, first time na siya makita.
Hindi pa.
At kayo din po, ha, Sir Ray, first time niyo lang po makita ang auntie niyo.
Opo sir.
Ano mensahe niyo po sa auntie niyo?
Ante.
Hello.
O, kamusta ka da?
Na ano na, magulang na ako.
Matanda na rin po siya.
Gusto mo din magpuli sa aton? Gusto mo magpuli di sa aton? Sa Capiz?
Oo, oo.
Gusto niyo po? Okay. Kung gusto niyo po, papamasayan ko kayo, sasamahan ko kayo, papasamahan ko kayo. Pa- payag kayo, siyempre kasama po yung anak niyo para meron kayong kasama. Okay ka ba? Ikaw, Ma'am Pamela?
Maraming salamat po, sir.
Sige, pamamasaya namin kayo papunta ng Capiz. Sir Ray, bukod po sa inyo, meron pa ba siya ibang mga pamangkin? Diyan.
Ah, meron po, medyo malayo lang sir.
Kahit na, pero diyan din sa Capiz. I- Meron ka pa bang mga, itong sila ano, Hildo, itong sila Artilita, Miriam, uh, Noemi, Monica, alam niyo po ba ang tirahan nila dyan?
Opo, marami. Opo sir, kapatid niya po yan.
Oh!
Pero nandyan sila ngayon sa Capiz.
Yung si Artelita nandyan sa Pasig po.
Ah, sa Pasig. Alam niyo pong address.
Ay, hindi, sir.
Pero sino po yung nandyan ngayon sa Capiz, sir?
Si Hildo, tsaka si Monica at si Noemi.
Tatlo.
Si Miriam po.
Meron apat.
Opo.
Okay. So pag sinamahan namin siya dyan, magkikita niya apat na kapatid niya.
Opo, sir.
Ay, bala, salamat. Yan, napakaganda. Salamat kay Barangay Chairwoman D Y Y Balpongo dahil sa kanya makikita na ni nanay yung kanyang mga kapatid. Sige, Sir Ray, darating kami dyan. Sasama namin si nanay at makikita mo rin mga pinsan mo. Siyempre kasama ni nanay, mga pinsan mo, mga anak niya. Makita-kita kayo dyan, magkakaroon kayo ng reunion.
Yes, sir. Thank you, sir.
Okay? Sige. Ma'am Pamela, anong mensahe mo sa pinsan mo?
Hello, kuya. Matagal po kayong hinanap ni nanay. Kaya lang hindi po kayo mahanap-hanap. Naglakas po ako ng loob dito kasi matanda na si nanay. Para sana makita kayo habang buhay pa siya.
Oo. Ah, nagpapasalamat po ako, sir, dahil na uh, tunto na rin nila kami dito sa Capiz. Ah. Ingat na lang kayo dyan lagi.
Well, Sir Ray, pagpunta namin dyan, sasamahan namin of course si nanay, saan ba magandang pasyalan dyan sa lugar na para ma matuwa naman si nanay? Matagal na siya hindi nakapunta dyan. Ano ba yun? Malaki naman pagbabago ever since?
Sa Roxas City na lang po, Mister Senator.
Sa Roxas City. Nandiyan pa ba yung, meron ba kayong tinatawag ancestral home? Yung kung saan kayo lumaki. Nandiyan pa rin yon. Na para doon na lang tayo maghanda ng reunion. Kung wala, pili tayo ng lugar.
Kausapin ko lang muna, sir, yung mga kapatid niya.
Sige, mag-usap-usap muna kayo kung saan kayo mag-reunion. Gastos ko lahat yon. Mamili kayo ng venue, ng lugar, gastos ko lahat.
Gasto, gasto.
Wala kayong problemahin.
Opo, sir.
Oh, meron daw wish si nanay. Nay, meron kayong wish? Sige. Naiyak na naman si nanay tuloy. Ano po? Ano pong wish niyo po, Nay? Sige, sabihin niyo po sa akin.
Salamat.
Walang ano man po.
Salamat po.
Walang ano man po.
Ano,
Ano po yung wish niyo, Nay? Sige, huwag kayo mahiya, Nay.
kung may presyo ako sa inyo, sila, huwag niyo ako pa, pasensya na kayo.
Ano po?
Dahil hindi ko, hindi ko alam ang ga- gawin ko kasi hindi lang dito, dito ako, samahan ako ng ano ko, ng anak ko, na makita.
Okay.
Nagpapasalamat po siya dahil nakarating po kami dito at nakausap niyo po.
Opo. Pero yung wish niya po.
Yun nga po, yung una-una po makita niya yung mga kapatid niya. Tsaka po yung bubong niya po.
Ay, yung bubong.
Mapaayos.
Sus, bubong lang pala. Apo, bakala ko.
Yan, Idol. Opo. <laughs>
Sige. So,
Yung bahay.
Ayan po kasi, Idol Raffy, yung bubong po.
ayan yung bubong ni nanay.
Yes po.
Butas-butas.
Butas po na kada umuulan nga po, Idol Raffy, eh, naaapektuhan po sila dahil butas-butas na po, Nay.
Oo,
Ay, oo.
Opo.
pag umulan, doon ako natutulog sa sulok mag-isa.
Ay, sus. Ayun nga. Sige na, pa-renovate natin.
Promise, sagot ko lahat. Renovation ang gagawin natin. Bakit bubong lang? Pati mga dingding, paayos ko na eh, promise.
Maraming salamat po.
Pati sahig, pa, lupa ata, walang sahig, ano?
Ay,
Kalahati lang po.
Oh, nakita ko, hindi, pa, pasahigin, sementohin natin ay. Semento yung sahig, mga dingding, renovation, total renovation. Kasi itong,
ay ma- maraming maraming po salamat.
Salamat po.
walang anuman po, Nay.
<laughs> Senator.
Walang anuman po. Sige, yung buong bubong, and then yung, yung kisame, lagyan natin kisame. Meron pa bang maayos na C R, Nay?
Palikuran.
Meron naman po.
Okay.
Meron naman po.
So yung sahig, uh, papasemento natin lahat, pati yung mga dingding.
Opo.
Kasi nakita ko, pati yung dingding, butas-butas din po. So para maging maayos.
Opo.
Yun lang po.
Iyon lang po, Senator. Malaking ano na po yun, tulong sa nanay ko.
Malaking salamat po.
Maraming salamat po.
Walang anuman. Yun po ang birthday gift ko sa inyo. Ang birthday wish niya, makapunta rito at makausap niya kapatid, wish granted. Tapos yung isa pang wish niya na bubong, renovation po ng bahay ang gagawin po namin, ha?
No.
Maraming salamat po, sir.
Walang anuman po. So ngayon, okay na?
Yes po, Idol Raffy. At ah, ma'am, may kung sakali man po pala na may nanonood po yung mga kapatid niyo po, may gusto po ba kayong sabihin?
R T D, nandiyan ka lang pala, hindi mo ako nag nadalaw dito. Ano ba nangyari sa inyo? Ano ba nangyari sa inyo dyan? Nakamusta ta kayo? Dito lang kayo sa, dito lang kayo bababa sa one six four. Makita kayo, makita, magkita-kita kayo tayo dito.
Nay, makatanong, sino bang pinakamamahal mo sa mga kapatid mo?
Mahal ko po sila lahat.
Hindi, pero sino po, sino ka-close nyo? Kasi parang ako, may ka-close ako sa mga kapatid ko. Siyempre, di ko banggitin ngayon dahil <laughs> magsiselos yung iba.
Mm.
Pero alam naman na iba, si Erwin ang ka-close ko eh. <laughs> Pero kayo, Nay, sinong ka-close? Naiyak na tuloy pati si ate. Sa kanilang lahat po, sa sampung magkapatid, sinong close nyo?
Training, Trinidad.
Ah, si Trinidad.
Ah, si, si, oh, yumao na, si Nanay Trinidad.
Opo. Ka- Hindi niya po alam.
May anak yun siya, may anak din siya, dalawang babae yun eh.
Pero ilan na po mga pamangkin ninyo ang nakita nyo na po?
Marami na po sila doon.
Ah, edi big reunion po yan pag pumunta tayo sa Capiz. Dapat humanda-handa tayo ng malaki-laking venue. Sir Ray, meron ba malaking venue dyan? Ilan ba kayo lahat-lahat para makapag-ready ako? Ilan ba kayo lahat kung magsama-sama? Pati pamangkin, apo, para makaready ako ng malaking venue.
Marami, marami po, sir.
Walang problema.
Marami po kami.
Isang daan, kasya?
Kasya po, kasya.
Meron isang daan?
Opo.
O sige, one hundred, Sherry. Gusto mo ikaw na sumama, Sherry?
Ah, sige.
Mag-ready ng good for one hundred na venue. Anong favorite nyo po na ano, ihanda sa inyo?
Ng mga pagkain, Pilipino food, mga ihaw, ganon.
Kahit ano lang, sir, okay na po.
Hindi, siyempre, alam ko may mga requirements si nanay kasi dahil matanda na, baka bawal na yung mga karne. Uh, maghanda tayo ng karne, hindi rin kakainin ni nanay.
Hindi naman ako kakain ng karne.
Oh, useless din. Kaya mahaba ang buhay ni nanay kasi siguro iwas siya sa karne. O, di ba? So, so Nay, may sorpresa din ako sa'yo, Nay. Bukod sa cake. Oh, pasok na yung sorpresa natin dyan. Nasaan na? Meron din akong birthday surprise kasi yung pagpunta ni nanay dito, sinurpresa niya ako. Ako naman, nasaan na yung sorpresa natin para kay nanay? Pasok. Ayun! Magandang hapon po. Si Artilita. Kapatid niyo po yan. Ayun.
Buhay, buhay, buhay ka pa na. <laughs> Kala namin patay ka na eh. Tagal namin ka na ay napahanap, hindi ka namin nag...
Nang bisita ako ng disgrasya.
Ha? Dapat ganyan ka na. Ganon ka na.
Matanda ko. Matanda na ako.
Na-stroke po si nanay, ate.
Na ano po, mayroon na mild stroke po. Tsaka
Yung kapat, ano,
Na-stroke.
napinat po nung kapapanganak.
ano ko.
Ayun. Kasi tinanong ni Ma'am Artilita, ba't ka nagkaganon na?
Wala kasi ko, wala akong kasama.
Ayun. O, paupuin na natin sila para interview natin si Nanay Artilita. Andito po si Nanay Artilita, doon sa nakikinig sa radyo, yung pong pangsyam. Ayun. Kanina po nagkayakapan sila. Talagang makikita mo yung matagal silang na-miss ang isa't isa. Kailan po kayo huling nakita? Nakita kayo?
Yung huli po, eh, grade three pa lang po ako.
Huli.
Hindi ko alam kung ano.
Grade three.
Grade three pa lang ang...
Nung magkahiwalay kayo.
Opo.
Ang tagal.
Tagal po, mga ano pa. Hindi ko na po makilala ang ganito na itsura niya eh. Ang ganda-ganda po nito <laughs> nung umalis.
Ah. Eh maganda pa naman ngayon si nanay. Matagal mo na siya po hinahanap.
Opo, nung nandito na po ako sa Maynila, inahanap namin, pinahanap ng magulang namin.
Naghahanapan kayo. Okay.
Hindi naman namin po nakita.
Na-confirm po ng mga researchers natin kaninang um, ah, umaga. Kaninang umaga pa po wina-workout, hinahanap po. So pinagduktong-duktong lang po namin yung ah, mga statement po and then sa nahanap po natin at nag-message nga po tayo sa Facebook, na-confirm po na talagang kapatid po ni nanay.
Ah.
In-interview din po natin si ma'am kung sino-sino sila magkakapatid, kung taga saan po sila. At nag-message po yung researcher natin, na-confirm, tapos video call na po natin. And then in-invite na po natin dito sa T V five.
Ayun.
Opo.
Okay.
Ma'am Artilita, kasi kanina nag, nag-invite yung isang pamangkin, si Ray, na anak po ni ah, Renato, na kung pwede magkaroon ng reunion doon sa Capiz.
Opo.
Kami po ang sasagot sa pamasahe. Kukuha ko ng venue para doon magkita-kita, accommodation and all. Gusto niyo pong sumama?
Po.
Ayun, di, mas masaya. The more the better. Ayun. Si Hildo,
Kapatid ko po.
kon, na, contact niyo po?
Hindi pa po.
O pag na-contact niyo po para isama-sama natin lahat. Kaya siya po yung mister niyo.
Opo.
O, si Bayaw. Ma'am, pakita. Lapit ho kayo, sir. Si, si Bayaw, yan. Ayun, dito nakita-kita. O, Nay, Bayaw niyo po.
Kilala mo ko? Ako si Harry.
Ah, hindi niya ako kilala kasi first time lang kayo magkita eh.
Hindi mo kilala. Ako, idol.
<laughs> Hindi pa nag-usap. Sige.
Mano daw.
Mano, siyempre. Ayun. Okay. Sige. Ah, Sir Ray.
Yes, sir.
O sige, ngayon pa lamang kukontakin ka ng mga staff ko, mag-isip-isip ka na kung sa, saan mo gusto magkita-kita kayong lahat. Grand reunion ang tawag nito. Sagot ko na. Okay? Pa- Yung venue at ah, pagkain lahat-lahat.
Opo, sir.
Okay?
Opo.
Sige. Sir Ray, anong mensahe mo? Dito pala yung isang auntie mo, si Auntie Artilita. Sige, magsalita ka. Ma'am, nakita niyo po, pamangkin niyo.
Opo. Pamangkin ko po yan.
Ayun. Anak, nakikita niyo po siya.
Opo. Doon po sa, ano po, sa uh, Capiz.
Ah? Sir Ray, nag, kailan kayo huli nakita ni Auntie Artilita niyo?
Yung nakaraang taon lang po, sir.
Ah, okay. So, sertifikado talagang, ano to, kapatid.
Yes po.
Oh, noong nakaraang taon lang. O sige, mag, magmensahe ka muna sa auntie mo.
Hello, ante.
Oo, nandito ako kay Sir Tulfo.
Ayun.
Opo. Kamusta ka mo dati?
Ah, mayad man.
Ayun.
Mm, eh, upod
Okay.
Actually, yes.
na lang kamo kung magpuli dire kag para makita-kita kita.
Lahat sila nakikita-kita pa.
Opo, si Nanay Nilda lang po talaga yung nabubukod tanging hindi pa po nila nakikita.
Ah, kasi siya nga lumayo from Capiz pumunta ng Olongapo.
Opo, from Capiz. Yes po. Kaya ka, sila nanay po nagkaka-reunion, sila Nanay Nilda po ang napalayo sa kanila.
Okay, sige.
Mm. Opo.
Lahat ng ito nang dahil po sa inyo, Nanay Nilda. Okay? So, grand reunion, plus yung bahay mo ipaparenovate ko, bibigyan natin mag-ayos na bubong and all. Okay? Sige, thank you po. Sige. Ay, walang anuman po. Walang anuman.
Maraming salamat po sa lahat po ng staff. Maraming salamat po.
Walang anuman.
Nay, di ba sabi ko sa'yo sa birthday mo, pupunta tayo dito para mahanap mo yung mga kapatid mo.
Message.
Oo naman, sir.
Yun lang ang maibibigay kong ano, regalo po. Yung makita niya talaga yung mga kapatid niya.
Ang regalo niyo sa akin.
Matagal na po namin silang hinahanap pero wala pong nag-ano talaga. Wala pong nag-message back sa amin.
Hindi dahil sa iyo, sir. <laughs>
Ano naman.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Napakaganda itong binigay niyo pong birthday gift sa inyo pong nanay, Ma'am Pamela.
Salamat po.
Tinupad niyo yung kanyang kagustuhan na makita yung kanyang mga kapatid na makapunta sa radyo.
Opo.
Sinamahan niyo siya. Wish granted. Malaking bagay yung ginawa mo.
Opo.
At ako'y nagpapasalamat din sa iyo sa iyong tiwala sa amin.
Maraming salamat po, sir.
Walang alaman.
Kasi ang hirap po nang wala siyang kapatid na malapitan pagka ano po. Yung bang makakwentuhan. Wala po siyang kamag-anak dun sa amin. Yung tatay ko lang po yung ano.
Mm. Eh ngayon meron na. Pwede, siyempre pwede naman mag-cellphone para pwedeng mag, uh, mag-chat, text, nila video call.
Ngayon. Opo. Opo. Ngayon po meron na po. Dahil po sa inyo, maraming salamat po.
Ngayon. Meron ba siyang cellphone?
Wala po sa amin lang. Nakikiano lang po.
Oh, eh bigyan ko siya sariling cellphone.
<laughs>
Siya, isama mo sa listahan yung cellphone.
Hindi po ako marunong mag-text.
Ay, tuturuan niya po kayo. Siyempre, eh, nandyan siya.
Ay, pabayaan mo.
Si Ma'am Hindi po akong bahala. Ma'am Pamela, pwede natin siya bigyan ng cellphone. Tuturuan mo siya.
Opo. Maraming salamat po.
Hindi naman pwede lahat ng oras, eh, pag kailangan niya ng cellphone, pupunta pa sa'yo. Kailangan meron siya sariling cellphone. Importante yun, in case of emergency din, meron siya matawagan. Okay? So, bigyan natin ng cellphone. Ano ba yung pinaka-latest? Uh, iPhone sixteen, gusto mo? Nay, <laughs> tawa si nanay. O, di ba? Basta ako mahal cellphone, nay, ha? Okay, sige. Salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, kuya.
Walang anuman.
Maraming
Sige.
Maraming salamat.
salamat po.
Eh, tuloy yung pag-usap nyo doon. Habang nag-usap po na kami ni Sherry, mamaya usap tayo sa labas, ha?
Idol, request lang ako, Idol.
Oh, sige, sige, sitat.
Pagkakataon ko na to. Magpalitrato po.
Papalita to.
Ah, yes po.
Kasi masugid mo akong taga-subaybay, umpisa kay Ma'am Nina Tadura noon.
Anytime. Ah, talagang sulit to.
<laughs> Wanted sa radyo talaga, sir.
Eh,
Kasi gustong gusto ko, lalo pa yung mga pulis na ginaparusahan mo.
Avid fan talaga.
Ako, nabiktima kami ng pulis.
oh, sige, sige, tay. Tay, punta tayo doon. Mamaya, tay. Lalabas ako. Sige. Muntik nang tumulo ang luha ako eh. <laughs>
Opo. May iiyakan na sila sa likod, Idol Raffy.
Oo. Mga tao sa likod. Si, first time ko makita na si Odette, umiyak ka. Matibay si Odette.
Yes po.
O, naiyak si Odette.
Opo. Ah, talaga, winwork out po <laughs> ng ah, researcher po yan. Simula pa po kaninang umaga para mapagduktong-duktong po, Idol Raffy. Mahanap po natin lahat.
Okay, good job staff. Magpapapizza ako dahil dyan. Oh, busog kayo sa pizza ngayon.
Ayun.